Good morning, good morning, good morning, good morning, good evening. Maganda, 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 magandang buhay po sa ating lahat, mga kaibigan, mga kalingap. Mga ka-part-time, kumusta, kumusta, kumusta? Muli pong iyong lingkod, BAYONA TV. Magbibigay lang po tayo ng isang maiksing reaction po lamang dito pa rin po sa ating Kalingap Nation. Bago po tayo magpatuloy sa ating reaction at syempre, kung hindi pa po kayo nakasupport kay Kuya Val Santos Matubang, ang ama ng Kalingap, kay Kuya Rab at kay Ate Edna, please do subscribe. At syempre ako rin po ay nagpapasalamat. Nararapat lang din po natin pasalamatan ang syempre ang ating mga walang sawang supporters. Ha? Walang sawang supporters, walang sawang mga sponsor. Sa ating mga sponsor, syempre sa Kalingap, maraming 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 salamat sa inyo. At sa mga individual, ha, na nagbibigay ng support sa ating mga kapwa OFW, huwag po kayong magkakamaling magbigay ng kung kani-kanino sa inyong mga donation, sa inyong mga sponsorship dahil alam nyo naman ang panahon ngayon, ha, masyadong maraming mga scammer. Ayan. Kung gusto nyo pagbigay ng konting tulong, sponsorship, pwede po kayong kumunta kay Kuya Val Santos Matubang at siguraduhin nyo, ha, na si Kuya Val po ang kausap ninyo or si Ate Edna. Andyan din po ang ating mga ambassadors at syempre ang mga deputies at ang mga scouters. Ayan. Ang ating po ngayong bibigyan ng reaction, mga kaibigan, ay ito po ang isang rising star na deputy, isang masipag na scouter din po mga kaibigan. Si Kalingap Tatay Papsi mga kaibigan, napakasipag pong scouter, napakasipag na deputy. Doon po sa Donsol, Sorsogon mga kaibigan, mga Kalingap. Donsol, Sorsogon Landing Pad mga kaibigan. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel, Kalingap Tatay Papsi mga kaibigan, mga supporters. Si Tatay Papsi po mga kaibigan ay talagang makikita mo na ang kanyang pagpasok sa Kalingap ay hindi lamang dahil para sa paglago ng kanyang YouTube channel, ha, mga kaibigan. Ang kanya pong pagpasok sa Kalingap ay makikita mo sa kanyang mga gawa na andyan po talaga yung kanyang pagtulong, ang kanyang pagiging isang charity, ang pagiging charitable niya ay talagang nandyan. Naandyan talaga yung kanyang adhikain para tumulong. Hindi lamang para magpalago ng channel, magpalaki, kumita, kumuha ng sponsor. Hindi po ganoon si Tatay Papsi mga kaibigan. Makikita talaga natin kay Tatay Papsi mga kaibigan ang pagiging totoong charity vlogger. Hindi niya alintana na ang pagod at hirap. Makikita naman natin mga kaibigan, mga kalingap, si Tatay Papsi ay ano na siya, bilad sa araw na. <laughs> Kaya mga kaibigan, huwag po nating kalimutang suportahan si Kalingap Tatay Papsi mga kaibigan. At ito po, mayroon po tayong panonooring video. Isa na naman po sa kanyang mga na-scout doon sa kanilang landing pad, sa nasasakupan sa kanilang landing pad. Panoorin po natin mga kaibigan, mga Kalingap.
Isang mapagpalang araw na naman mga kalingap, mga kababayan, ano, ayun, mayroon tayong pupuntahan na isang pamilya,
Ayan po mga kaibigan, si Tatay Papsi, isang napakasipag at talaga namang tunay na charity vlogger mga kaibigan. Suportahan po natin.
no? At aalamin natin kung ano ang kwento ng pamilyang ito. Mga kalingap, mga kababayan, tara, samahan nyo ko at samahan nyo kami sa aming pupuntahan. Ito po. Ayan, magandang hapon po, kuya.
Maganda nga po man.
Ayan. Ito po yung bahay ninyo, tatay.
Opo.
Ayan. Ano pong pangalan ninyo po?
Sino? Ako.
Opo.
Norberto Tunga.
Sorry. <laughs> Tatawa lang ako kay tatay. <laughs> Ako.
Norberto Tunga. Ilan taon na po kayo, tatay?
69 po.
Ah, 69.
1954.
Ma, okay.
Opo, opo. Marso 1.
Aba, ma-birthday na.
So, tatay, napasyal kami dito, no?
Malapit na.
Opo.
May naglapit kasi sa akin na kung pwede daw po mapuntahan ko kayo dito.
Oo.
Lalong-lalo na po yung inyong asawa.
Aha.
At may anak po kayo na dalagita.
Opo.
Asan po sila, tatay? Pwede bang makausap?
Ay, pwede tabi. Bata, asawa. Labas, palabas. Eh pa, palabas.
Ah, palabas na.
Labas na kayo.
Naalala ko si Rod Damiana dito kay tatay.
Hindi, labas kayo dito sa...
Ayan. Hello, nanay.
Hello.
Magandang hapon po.
Magandang hapon man po.
Ano po ang pangalan ni nanay?
Leah Raso Abay sa tabi.
Leah.
Raso Abay sa
Ilan taon na po si nanay?
50.
50. Ah, okay. Pwede ba tayong makaupo, nanay?
Pwede po bigyan na sa pasok sa loob kasi walang upuan dito.
Sa loob. Sa inyong bahay to, nanay?
Sa amin po, pero nakikitayo lang.
Ay, yung lote, hindi sa inyo.
Hindi.
Ah, okay. Tay, pwede makausap sila, nanay?
Opo.
Okay, thank you po.
Opo.
Wala po kayong upuan, nanay?
Dito na lang pwede sa loob. Kahit magulo ang loob.
Sa loob. Ah, ito ang loob ng bahay ninyo.
Wala kaming mga gamit dito.
Bakit?
Walang hanap buhay. Matanda na yan.
Mm-mm.
<laughs> Ako nagkasakit pa. Kaaano ko lang nang na-admit ako sa ospital.
Kailan po, nanay?
Nung ano, Nung nakaraang
Hirap talaga maging mahirap.
Sige po nanay, dito ka upo nanay.
isang taon, July yun. Mabuti naman dahil ano, pigdonate na lang sa amin yung dugong limang bag
Kaya nga mga kaibigan, mga kalingap, mga supporters natin, lalo-lalo na po sa mga sponsors natin. Pag nag-sponsor tayo ay bukal sa ating kalooban. Pero sana, yung mga sponsorship natin, yung mga perang ating gustong i-donate, ay sana mapunta doon sa tamang tao na pagbibigyan. Ang bigyan natin ng sponsorship ay yung makikita natin na may mga ginagawang charity works. Yung pera ninyo, hindi nasasayang. Hindi na pupunta kung saan-saan lang. Alam ko naman, alam natin na gusto natin magbigay, gusto natin tumulong. Pero siguraduhin natin yung vlogger na ating pagbibigyan ay yung mayroong charity works na ginagawa. Dapat ang bibigyan natin ng sponsorship ay yung taong makikitaan natin ng tunay na pagtulong sa kalingap at pagcha-charity. Kaya sa mga sponsor natin mga kaibigan, sana siguraduhin natin na yung pinagbibigyan natin ay may ginagawang charity para sigurado tayo na yung pera natin hindi nasasayang. Yun lang po mga kaibigan ang gusto kong sabihin.
Sinasalinan kayo ng dugo.
po.
Bakit po nanay?
Ewan ko, biglang nag-ano yung dugo ko. Ngayon nga, parang ano, naano ko pang laging nang ihina ang katawan ko.
So wala kayong trabaho nanay?
Wala. Lalo na yan, wala naman yung trabaho kasi na nahihilo siya sa tuwing may nagtatrabaho sa bukid. Ngayon, so, yung ano niya, <laughs> yung pinagtataniman namin madumi na dahil hindi naman namin napangalagaan. Dahil sa ano na, maedad na siya. Pati,
Ilan ang anak ninyo nanay?
bali ano, dalawa anak ko sa una, may anak ako sa kanyang isa.
Nasaan po sila nanay?
Yung anak ko sa, yung isa sa Maynila, kapapasok pa lang magtrabaho sa ano, yung bakal daw.
Stillman, parang ganon.
Ano lang, parang ano pa lang na buwan siya, paapat pa lang na buwan.
So nakaka-support na sila, nakaka-support na siya sa inyo.
Minsan lang kasi baguhan pa lang, nagpadala man siya minsan ng ano, 1,000 sa, hindi naman buong isang linggo nagpapadala kasi wala pa yun mga gamit. Nag-ano nga muna siya ng mga ano niya sa buhay.
Itong kasama nyo dito, nanay. Siya. Anak nyo rin.
Anak ko rin sa una.
Ah, sa unang anak ninyo. Yung anak ninyo ni tatay. Ano pangalan ulit ni tatay?
Norberto.
Norberto, nasan po?
Nasa paaralan,
Anong grade na po siya?
grade 4.
Ah, grade 4.
Kahit nga magpasan ako ng ano yan, labahin niya na pinakarga ko.
Ito siya. Ilan taon na to siya?
15 po.
Dito ka sa loob, tabi ka ni mama mo. Pwede. Ilan taon ka na?
15 po.
15. Anong pangalan mo?
Po. Laika po. Laika.
Laika. Ano apelyido?
Rason.
Raso.
Abans.
Okay. So nag-aaral ka?
Opo.
Anong grade ka na?
Grade 10 po.
Grade 10.
Kahit anong hirap, yun, ito lang ang maganda sa mga kababayan natin na kahit anong hirap ay itinataguyod pa rin talaga nila ang pag-aaral. Yun naman talagang dapat na mag-aral sila kasi mayroon naman tayong mga government school na nagbibigay naman ng libreng pag-aaral. Kaya dapat ipagpatuloy hanggat kaya.
So, nanay, matanong ko no, yung pamumuhay nyo ba, yung sa araw-araw, di ba mayroon tayong pangangailangan ng pang-araw-araw. Saan nyo kinukuha, nanay? Pwede bang malaman kung okay lang po sa inyo?
Okay lang. Ano, nag-iintay ako ng ano, purpose namin. Kung minsan nakapangutang na kami sa ano, tindahan.
Ipangutang na bago pa dumating ang 4Ps. Yun ang ganun talagang buhay.
Sa tindahan. Tapos tinitipid ko yun para makabili kami ng mga pangangailangan namin. Tapos yung sa purpose namin, tinitipid ko talaga ng maigi.
Sa 4Ps, ha, kakapiranggot lang, magkano lang binibigay. Tipid na tipid. Sa isang pamilya, magkano lang ang binibigay ng gobyerno sa mga. Pero yung mga nananakaw sa gobyerno, milyon-milyon ang napupunta sa mga <laughs> government official. Ang nakarating sa mga recipient, Barya na lang ang nananakaw, milyon-milyon. Kaya ito ang kinalalabasan. Walang pagbabago.
Yun mga kalingap, mga kababayan, nakunan natin ng kwento ang mag-ina, no? Na si Nanay Lia at Laika. Tayo ay nagpapasalamat. Unang-una, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab. At maraming maraming salamat din Lisa 67 Vlog, Lani Wonder Woman, Chonila Reyes, Irene Pahuyo, Tita Eman Pam Channel, Mil Lapitan Hong Kong, Mama Sinya. Maraming maraming salamat din sa lahat ng mga nakakasupport sa ating YouTube channel. Yung mga nagsishare ng blessings, maraming thank you sa inyong lahat. At shout out KTV Angels, KTV Angels 100, at shout out Kindred TV, Maria Cusinera. Mga kalingap, mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At mag-iingat po, lalong-lalo na ang mga OFW nating kababayan. At shout out OFW Angel. Maraming maraming salamat po sa iyong support. Mga kalingap, mga kababayan, lagi po tayo mag-iingat and God bless us all. At bye-bye.